Mayo 16 at nandito po tayo sa Barangay Cardinal at ating makakapanayam ang isa sa mga justice ng barangay, si Kuya Lazaro Villamar. Good morning, Kuya!
Good morning.
Ayan, at ako po'y magtatanong lamang hinggil po dun sa pagsasaka. Ano po?
Aha.
Opo, at inaalam po namin kung bumubuti ba yung kalagayan ng mga magsasaka sa mga nakalipas na taon, partikular doon sa nakalipas na 5-6 na taon. Ano po, Kuya? Kaya, tatanong ko po, kamusta po ba ang gastusin sa pagsasaka? Bumababa po ba ang gastusin ninyo o tumataas sa nakalipas na mga taon?
Sa pagkakaalam ko, tumataas ho eh, kasi tumataas din yung mga gamit sa bukid. Tumataas ang upa ng banana name, ganun.
Opo, mananim.
Oo. Eh, sa abono lang eh, tumataas din.
O pataba, tumataas din.
Pataba, oo, yung pataba.
Pwede po bang malaman kailan po kayo nagsimula magsaka?
Mula nung nag-graduate ako ng 1967 na, gumraduate na ho ako eh, ng high school.
Ilang ektarya po ang inyong sinasaka?
Eh, ngayon kalahati na lang ho. Kasi
Kalahati. Dati po ba ilan?
isa't kalahati.
Kailan po naging kalahati na lamang ang inyong sinasaka?
Mga 10, oh, magsasampung taon na, 7, 8 na ho siguro ngayon.
Oh, mga 7-8 taon, naging kalahati na.
Oo.
Meron po ba kayong naipundar na mga kagamitan o anumang bagay sa nakalipas na 5 o 6 na taon bilang isang magsasaka?
Ang naipundar ko na yun, yung pag-aaral ng anak ko, gano'n, yung naging kuwan ko na lang. Saka isang hand tractor na, yung hand tractor, makina lang.
Isang hand tractor. Oh, yung anak po ninyo ilan?
Isa lang ho.
Oh, kailan po graduate?
Ay, hindi ko, yun lang ho, hindi ko na matandaan.
Mga
Mga 6 na taon, 6 na rin.
6 na taon na ang nakalilipas na graduate.
Oo, siguro, ganun ho siguro. Oo, siguro.
Ano pong kurso?
IT.
IT. Opo. Yung sinasabi po ninyo hand tractor, kailan nyo po iyon nabili? Meron na bang
Makina lang yun, yung hand tractor lang, walang trailer eh.
o makina po? Ah, makina lamang.
Makina lang, saka yung
Yung mismong hand tractor.
Oo, tractor,
Mga kailan po ninyo naipundar yon?
binata pa lang yata ako eh.
Ah, binata ka pa lang.
<laughs> Binata pa ako noon. Kasi ako, mulat sapul, nung graduate ako ng high school, ako na rin ang tumayang mga, tumayong kwan eh.
Ayan.
Kasi yung magulang ko, nagkaroon ng sakit yun, hindi na makakakuan sa bukid, makatrabaho, gano'n.
Oh, kayo po ba ay kasama sa RSBSA ng Department of Agriculture? Yung binibigyan po, yung nabibigyan po ng pataba at binhi.
Ay, oo, eh, nito meron daw eh, meron nung naibigay, nakakuha.
Oo. Oo. Ilang taon na po kayong nabibigyan ng libreng pataba at binhi? Natatandaan niyo po?
Oo, eh, nakalimutan na ho, pero pagka may bibigay din sa barangay, meron din.
Ay, meron din po. Itong nakalipas na 5 taon, 6 na taon, tuloy-tuloy po nabibigyan kayo.
Meron din. Oo, nabibigyan din. Oo.
O, gaano karami po ang natatanggap po ninyong binhi? Itong nakaraang dayatan,
Isang binhi ho yata, isang kaban yata.
isang kaban. Eh sa pataba,
Ano, ay isa din, ganun pagka isa din, isa din.
isa lang din. Opo. Gaano karami po bang binhi ang ginagamit sa kalahating ektarya? Bigyan niyo kami ng idea.
Isang kaban ho, kasi isang hektarya, dalawang kaban ho ang talagang kinukuan.
Oh.
Pag yung sinasabog, dalawang kaban eh, sa isang hektarya eh. Oo.
Eh, yung pong pagpapataba ninyo sa kalahating ektarya, gaano karami ang nagagamit nyo?
Ako, gumagamit ako ng isang hektarya, 12 kaban.
Sa kalahating ektarya?
Bali 6 kaban yung isang kalahati, ganun.
Kalahati.
Minsan, pagka nakikita mo naman na hindi maganda, dagdag ng konti, ganun.
Ayun. Ibig sabihin, yung natatanggap po ninyong libreng pataba na isang kaban, dinadagdagan niyo po.
Oo. Dinadagdagan pa.
Ayun.
Pampataba ng kwan ho yun, pampabulas ng punla, yung mga kwan. Pares ho niyan, may natanggap din, yun, gagamitin na lang pampataba sa punla, ganun. Oh.
Ito po, ang huling tanong ko, Kuya Lazaro. Mainam po ba ang pagsasaka dito sa ating bansa?
Ayan ho ang mahirap na ho yata yun ah. Kasi oh, minsan maganda, minsan pagka gumanda ang presyo ng mga palay pagka titinda ka, maganda. Pero kung minsan naman, mataas ang kinukuha nilang kwan, pero pagka dumating sa barangay, mababa, ganun. Hindi ho, kulang ho, lalo kung nagpapaaral ka, kulang pagka may pinapaaral ka. Kailangan ho sana, medyo tumaas naman ng kwan yung halaga ng palay pagka, lalo na ho pagkanihan, pagka nagdagsaan ng palay, mababa ho yung presyo ng palay.